Pangarap ni Ramon "Mon-Mon" Guico the third at ang buong Team Aguila na itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway.
Maraming pangakong binitawan si dating Pangasinan fifth District Congressman Ramon "Mon-Mon" Guico the third sa kanyang pagtakbo bilang gobernador ng Pangasinan taong two thousand twenty-two. Sa pagkakahalal nito bilang gobernador, ang mga pangako unti-unting naisakatuparan. Ilan sa mga ipinagmamalaki ng administrasyon sa taong two thousand twenty-three ang pagtatayo ng Pangasinan Link Expressway.
So it was really a challenge.
Provincial Pangasinan From its conceptualization, rigid planning, to its stateless status, to the completion of various documents and requirements followed, local leaders, committee members, and co-proponents joined diligent work to make it happen.
But after a year and fourteen months, today we realize that dream. Congratulations po sa atin.
On December fifth, two thousand twenty-two, Provincial Ordinance Number zero zero two thousand twenty-two, otherwise known as the Provincial Government of Pangasinan Joint Venture Deal, was approved through Executive Order Number zero zero.
We actualize the partnership that our province has nurtured and treasured with San Miguel Beer Corporation through the leadership of the President and C E O, Mister Ramon.
Pagbubukas ng Banaan Museum,
So we get a gist of what the province is, how rich the province is, uh, natural resources, the people, and the uh, possibilities of really uh, achieving our, our dream, our vision of uh, becoming the premier province uh, of uh, Pangasinan.
reflecting pool ng Pangasinan Capitol Grounds at pagtatayo ng paliparan sa bayan ng Bolinao.
I would like to inform all of us that the province is investing in an airport in Bolinao. We are opening up the westernmost part of the province for several investments and tourism.
Pero isa sa malaking pamana ng gobernador sa probinsya ng Pangasinan ay ang pagpapalakas ng industriya ng asin kung saan nagmula ang pangalan ng probinsya. Sa hakbang na ito, hindi lamang ang probinsya ng Pangasinan ang makikinabang, kundi pati na rin ang buong bansa na nakadepende pa rin sa imported na asin. Sa pagpasok ng two thousand twenty-four, patuloy pa sa pagtupad ng gobernador sa pangako nitong dagdag na trabaho, kita at oportunidad para sa bawat Pangasinense. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.